Iba't ibang kasunduan ang nagpatibay ng Pilipinas sa matagumpay na pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa forty-seventh ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kabilang ni dyan ang mga hakbang na magpapatatag sa ekonomiya, ugnayang pangrehiyon at soberanya ng Pilipinas. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Sa kanyang pagdating sa bansa ay pinahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga naging kasunduan at tagumpay ng Pilipinas sa katatapos na forty-seventh ASEAN Summit. Tinutukoy ng Pangulo ang mahalagang pinag-usapan gaya ng geopolitical issues, usaping pang-ekonomiya, pati na ang usapin sa West Philippine Sea.
I reaffirm that the Philippines will continue to remain firm, calm, and resolute in defending our sovereignty, our sovereign rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea, in accordance with, of course, international law.
Kasabay nito, iginiit ng Pangulo na patuloy na palalalimin ng bansa ang kooperasyon sa mga kapitbahay na bansa upang mapanatili ang kapayapaan, katatagan at kaunlaran sa rehiyon. Binigyang diin din ng mga lider ang paghahanda sa hinaharap sa pamamagitan ng mas malawak na kooperasyong pang-ekonomiya. Dito tinalakay ang mga usapin mula sa International Monetary Fund, BRICS Group at G twenty upang mapatibay ang kolektibong paninindigan ng ASEAN sa isang rules-based, bukas, inklusibo at transparent na multilateral system.
We strengthened our trade with external partners with upgrades in the ASEAN Trade in Goods Agreement, amendments in our free trade agreements, and utilization of the Regional Comprehensive Economic Partnership, or R C E P.
Ayon sa Pangulo, mahalaga ang mga kasunduang ito upang mapanatili ang tiwala ng mga negosyante at investor at mapag-ibayo ang papel ng ASEAN bilang pangunahing tagatulak ng pag-unlad sa rehiyon at sa buong mundo.
At a time when the rules-based trading system faces significant challenges, these agreements will provide transparency, stability, and predictability, key foundations for building confidence among businesses and investors.
Nabigyang diin din ang makasaysayang pagtanggap ng Timor-Leste bilang pinakabagong miyembro ng ASEAN, isang patunay ng patuloy na pagkakaisa at inklusibong rehiyon.
We remain committed to pursuing initiatives that will support Timor-Leste's capacity to assume its obligations as a full member of ASEAN, with the end goal of further building a people-centered ASEAN.
Sa mga pulong kasama ang lider ng ibang mga bansa, tinalakay din ang pagpapalawak ng kooperasyon sa depensa, kalikasan, kalusugan at agrikultura, mga usaping direktang makatutulong sa pambansang kaunlaran. Sa pagsasara ng summit, ipinasa ng Malaysia sa Pilipinas ang ASEAN Chairship para sa twenty twenty-six, isang tanda sa kakayahan ng bansa na mamuno para sa mas matatag na Timog Silangang Asya. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.